Kristyano ka na, sumasamba ka na, panay pa rin biniibig mo mga bagay sa libutan. Kaaway ka ng Diyos, wala ang Panginoon sa iyo. Imagine, may sumasamba dito, pero iniibig ang sanlibutan. Naging kaaway siya ng Diyos. Ang tawag sa kanya, Kristiyanong taga-sanlibutan, hindi Kristiyanong taga-langit. Masilan ang Biblia. Hindi po basta biro-biro itong pagsamba natin dito maging Kristiyano. Kaya ito po hindi po panglupa lang, panglangit ito. Amen. Huwag natin gawing biro, gara-garang paglingkod natin sa Panginoon. Ano bang ibig sabihin ng lust of the flesh? Ito po'y gitawag na sensualism. Ano bang sensualism? Mapagbigay hilig sa laman. Mahalay. Amen ba? Is craving for anything that gratifies the senses. Craving, gumagawa siya ng mga bagay-bagay na mag-gratifies niya. Ma mapagbigyan niya ang kanyang mga senses. Anong senses? Yung isipan, damdamin, yung kailigbo niya, lahat ginagawa niya. There is, of course, of legitimate satisfaction of bodily needs. Kita mo? Course of legitimate satisfaction of bodily needs. Gumagawa siya ng mga bagay-bagay, kurso, nga hindi mabuti, legitimate. Gawin niya yan para masatisfy lamang ngayong kanyang pangailangan sa laman. Kristiyano ka na. Yan po ang itong na lust of the flesh. Pita ng laman. Kaya, kaya may Kristiyano, Kristiyano na. Sa bibig lang, pero sa gawa, hindi Kristiyano. Kaya ang Kristiyano, Christ-like. Si Kristo ba gumagawa ng gawaing laman? Banal sa nga Diyos. Kaya sabi niya ng Biblia, kailangan maging katulad tayo ng Kristo. Kristo. Lumakad tayo na may kabanalan, may katwiran, makadiyos. Banal. Ano ba ibig sabihin ng banal? Holiness. That is separation from this world. Humiwalay ka sa sanlibutan. Itong sanlibutan, ano yung sanlibutan? Dapat humiwalay ka. Kaya Kristiyano ka na, wala kang holiness, sanlibutan ka pa rin. You must dapat, kung may holiness ka, you have to separate from this world.
Magbulag ka na sa sanlibutan. Dahil sa sanlibutan, puro pita ng laman, pita ng mata, kayabangan sa lupa. Amen? Amen ba? Kaya we expecting so much that tayo anak ng Diyos, mapalangit tayo. Pero sa ginagawa natin sa sanlibutan, nagkakasala tayo. Naging kaaway tayo ng Diyos. Kung babalik ngayon ang Panginoon, ang tanong, madala ka ba sa rapture? We expecting our salvation na pagdating ng Diyos, mapalangit tayo. Kung sa ginagawa nating makalaman, kalibutanon, madala ka ba sa langit kung mag-rapture? Sayang ang ating paglingkod sa sakripisyo, hindi natin binibigyan ng halaga. Dapat maging totoo at tunay tayong Kristiyano. Sa puso, isip, gawa at damdamin. Palakpakan natin Diyos. Everybody, praise the Lord.